Maaga pa lamang ay pila na ang mga mamimili sa Kadiwa ng Pangulo para bumili ng twenty pesos per kilo na bigas. Si J M Pineda sa detalye live. J M?
Audrey, patuloy ngang dumadami yung tao dito sa Kadiwa ng Pangulo sa may Kamuning Market at uh, patuloy nga silang pumipila kahit na kaninang umaga pa lang eh, marami nang nakaabang, at ayon nga dito sa mga tindero ay kahapon dumating yung uh, unang delivery o yung delivery na uh, galing sa N F A at uh, thirty na sako ng bigas ang dumating sa kanila. Nakalinya na ngayon ang pagpapalawig ng Department of Agriculture sa pagbebenta ng twenty pesos na bigas hanggang twenty twenty-eight o hanggang sa matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, may direktiba na mula sa Pangulo na ipagpatuloy ang ganitong programa hanggang sa twenty twenty-eight, pero patuloy rin umano ang pag-aaral na ginagawa ng ahensya sa pagbebenta nito. Inaalam umano ng D A kung paano mapapalawig ito sa iba pang sektor at maipapaabot sa mga tunay na mahihirap. Nagsasagawa ngayon ng pag-aaral ang ahensya para matiyak ang mga nangangailangan ang makikinabang sa twenty pesos na bigas. Ayon pa sa ahensya, nasa fifteen milyon na mga pamilya ang posibleng makinabang nito o katumbas din niya ng higit kumulang anim na pung mga individual, anim na pung libong mga individual. Asahan naman daw na sa Hulyo ay posibleng maka- makarating na rin ang murang bigas sa mga lugar sa Mindanao na may mataas na insidente ng kahirapan gaya ng Zamboanga del Norte, Cotabato, Basilan, Tawi-Tawi, Maguindanao, Davao Oriental at Sorsogon. Audrey, kanina kapansin-pansin yung uh, ginagawa ng mga tindero dito sa Kadiwa ng Pangulo dito sa Kamuning Market kung saan tinitiyak nila na talagang mga nasa vulnerable sector yung makakatanggap o bibili ng twenty pesos na bigas. Tinatanong nila yung I D at uh, tinitiyak nila, nagkakaroon din ng nililista rin nila kung uh, tunay bang P W D, senior citizen o kaya ay uh, solo parent at miyembro ng four Ps para din daw masigurado nila na tamang uh, sektor yung mabibe- mabebentahan nila ng murang bigas. Yan muna ang latest dito sa Kamuning Market. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, J M Pineda.